Relationship that matter most is to have a relationship with Jesus Christ. Remember that God has given us the rights to become His children through Jesus Christ. No? Sa time na gidawat nato si Jesus, kita bang tanan nakadawat kang Jesus? Amen. No, kitang tanan, sa time na atong gidawat si Jesus, it is also the time nga nahimo tang mga anak. No, ingon dira, muna dira sa John one twelve. No? O ato mo nang mabasa sa Hebrew twelve verse six, no? Sa time nga atong gidawat si Jesus, gihatagan tag katungod nga mahimong mga anak sa Dios. No, kay sa una kung wala pa ta, wala pa nato gidawat si Jesus, layo pa ang ato ang, no, dili pa ta anak sa Dios, no, nahilayo ta sa himaya sa Dios. Usa dako kaayo atong pagpasalamat nga nadawat nato si Jesus tungod sa atong pagdawat kang Jesus, nahimo na tang iya ang mga anak, nahimo na tang mga anak sa Dios. Muna nga igsoon, no? Ato ang sa giingon ko ganiya, atong hatagan og dako nga pagtagad labaw sa tanan ang ato ang relasyon dira kang Jesus. No, kay ang ato ang relasyon lagi na tawhanon, lumalabay na, ma, ma, muhupas na, mawala. No, dili molungtad hangtod sa kahangturan. Apan ang ato ang relasyon dira kang Jesus, kay ang gugma sa Dios dili kanato dili mahupas. No, mulungtad siya hangtod sa kahangturan. Hallelujah. Mao na nga ato yung hatagan, no, og dako nga importansya ang ato ang relationship, no, dira kang Jesus. Ngano man, no? Ngano man hatagan nato og dako nga importansya? So naa tay lima, no, lima ka hisgutan. No, nganong kailangan man nga ato ang hatagan og dako nga pagtagad? So muna ato ang diri ta mo focus sa John fifteen, one verse eight. Uh, one verse six. No, muna ato ang main text. No, nganong hatagan man nato og dako naay uh, pipila, no? Few things we need to remember why our relationship to Jesus matter most and is important. No? Naay lima ka buok na atong hisgutan. Nganong hatagan man nato dako nga pagtagad, no, importansya ang ato ang relasyon dira kang Jesus. Number one, Jesus is our source. No, kung mayroon tag source, di ba kung mayroon tag source, ah, kaning tinubdan sa tanan, no? Dili ta mabuhi kung wala si Jesus. No? Kung ato ang basahon diri sa fifteen, no, John fifteen verse one.
No? Dira ta mag-focus sa verse one. Juan fifteen one. Dayon ang pulong sa Dios, "Ako ang matuod nga punuan sa paras ug ang akong amahan mao ang tig-atiman." No? Kung maingon tag kaning ah uh, ako ang matuod nga punuan, no? O ah, punuan sa paras ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. No, ingon diri nga if ah, if we talk about source, no, it means we cannot do we cannot do anything without it. We are dependent, and in case we remove the source, something will be will happen. Be connected to the source. So Jesus mao'y ang ang, ang atoang matuod nga punuan. No? O ang atong amahan mao'y ang atoang mao ang tig-atiman. So kung mawala tay ta, no, since si Jesus man ang punuan, no, kung mawala ta sa punuan, no, dili gyud ta mo uh, dili gyud ta molungtad hangtod sa kahangturan. May nga be connected to the source, which is Jesus Jesus Christ. It is important to us to connect ourselves to Jesus all the time. No? Importante kaayo, mga igsoon. Since si Jesus mao ang matuod nga punuan, no? Mura na tawag kita man ang sanga. Di ba kung putlon ang sanga, unsa may mahitabo? Kung putlon ang sanga nga naa sa punuan, since si Jesus ang ang punuan, ang pun ang, ang sanga nga giputol malaya. No, mamatay. So, kita, no? Kita mura naman tag sanga. Since si Jesus, no, ang tinuod nga punuan, kung mawala ta sa kamot ni Jesus, kung mawala ta sa source, no, dili gyud ta mulungtad, no, dili gyud ta mo mo survive. No, since si Jesus, so siguro makaingon ta nga buhi pa man gyapon ko. Buhi pa man gyapon ko. Nag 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 na, na ginhawa pa man gyapon ko. Pero akong hinumduman, igsoon, nga ang atoang lawas taman na sa yuta. No? Apan ang aning atoang kalag mao ni siya'y hukman sa Dios. No, kung mawala ang atoang personal nga devotion, mawala ang atoang personal nga pakigsandulot dira sa Dios, dili gyud ta mo survive spiritually. No, kay kani ang kani laging lawas nato taman naman gyud ni siya sa kalibutan, taman na ni siya ilubong sa yuta. Kaning atoang kalag, no, kaning atoang kalag mao gyud ni siya dapat nga dapat natong atimanon. Kay mao ni siya ang muatubang dira sa Ginoo. So.